So ayun, nandito na nga pala tayo ngayon sa ano, sa uh, uh, ano, sa Dubai. So ayun, kita niyo yan. Mga lugar na yun. Shengli, Shengli ang tawag. Morning po. So maglalakad nga pala tayo ngayon ng ano, requirements. Mag-face mask muna tayo. Tawag dito. Kakabit muna natin yung face mask. Kasi kailangan naka-face mask dito. So andito tayo ngayon, no? <coughs> Hindi ako makapagsalita na maayos kasi ano, masama yung pakiramdam natin. Ayun, andito tayo ngayon. Ayan, so medyo traffic na ngayon.
At so ayun, nakakuha na nga tayo ng requirements para makauwi ng uh, Pilipinas. So dito yan sa Sawasaki Echunyo Farnyaki. So simple lang, no? Ang bilis lang makakuha dito pag uh, nagsakay ka, pag hindi ka naglakad. Kasi pag nakasakay, mabilis lang naman. So ayan, medyo tumaba tayo dito sa Japan ng konti, no? Ayan. So nagmamadali na rin ako sa, kasi paggabi na, kakaumaga lang pero ang bilis lang gumabi. Baka gusto mong hindi ka na umabot ng gabi. De joke lang. So nag-face mask na rin ako. Tara, palakad na tayo.
So ayan guys, so nakakuha na tayo. Morning, sir. So dito tayo ngayon sa Japan. Kung saan, sa Japan na tayo ngayon. Hey, taga Marinduque po kayo. So andito tayo ngayon sa Japan. Ganda dito sa Japan kasi ah, mara- may L B C din dito sa Japan. Ayan. Ayan. Yan, uh, store ni David, ano, Anthony Davis. Ayan. Store niya yan. So, ayan. Tae nga muna ako. Tae nga muna tayo. Sakit na kasi ng tiyan ko, natatay ako. So, yun. Tatay muna tayo kasi sakit na na rin ang tiyan ko. So, ganda ng ano din nila dito, C R. Ganda ng C R nila dito. C R, C R. Saan ang C R? C R, C R. Morning. Hello. C R tayo. Mas kamay. Mas Hugas, hugas. Ayan. Tissue, tissue. Okay. C R tayo. Thank you. Paano ba gamitin ito? Uy, ang ganda pala gamitin ito. Ano yun? <laughs> Mangyan tayo eh. Sobrang mangyan natin ganda sa gilid. Tapos dito sa taas, tissue. Ayan. Mga honghang. Ang hirap ng buhay dito sa Japan. Kuya, taga, taga Pilipinas ka. Apa. <laughs> Pilipinas. Pilipinas. Pilipinas po kayo? <laughs> Yan, taga Pilipinas din sila. Lahat kami dito taga Pilipinas. Yan o. C R muna ako, sakit na ng tiyan ko. So, ay, may C R din pala dito. Ang dami ng C R nila. So, muna tayo. So, ayan o. Lakas ng tama natin o. Lahat sila taga Pilipinas din. Nalaglag. So, muna tayo. Sakit na ng tiyan ko. Ah.
At pagtapos ko nga palang mag-C R ay sumakay na ako ng tren papunta dun sa Yuzaki, bahay namin. Dahil nga dito sa Japan ay madalas namin gamitin itong mga tren na ito para makauwi at pagpunta sa aming pupuntahan. At ayan, nag-face mask ako dito para hindi tayo masyadong kilala kasi marami magpapapicture sa akin yan pag tinanggal ko yung face mask para masyadong hindi tayo halata. Baka may magpapicture nga at kuyugin ako ng tao, wala akong bodyguard na paglabas na ito. At ayun, para nga sa aking protection ay nagprotekta at si ating patingin-tingin sa akin. Dahil nga feeling vlogger ang lintik, ayan, didiretso rin ako sa paglalakad ko. Nandito na kami sa EDSA Japanyo. Ayan, so dala-dala ko na yung aking body card. O, body card ang tawag dyan. So pag bibili ka nito bago ka pumasok, then paglabas mo, yan ang isasalpak mo. Ayan, so parang tutorial na din ito kasi vlogger, feeling vlogger nga. Ayan, nakapila kami dito, naka-formation kasi nga uh, palabas na kami. So masayang, masayang makasakay dito kasi nga marami kang makakasalamuha. Oo. Andito ka na, andito na kami sa Kawasaki EDSA.
So ayun, sobrang uh, saya ko ng araw na to kasi nga nakagawa na tayo ng, nakakuha na tayo ng uh, requirements pa pauwi ng Pilipinas, no? Kasi ayun, natanggal nga tayo sa pagiging bagger. So nagkuha na agad ako, hindi na nagpatumpik-tumpik, kumuha na ng requirements para makauwi na lang din ng Pilipinas. So mahirap dito sa Japan kasi maraming sip-sip na tao. So ayan, so this day is uh, last day ko na dito sa Japan. So napakahirap, no? Napakahirap nang mawala ng trabaho dito sa Japan kasi kahit uh, puro utang, bayad utang, ayan. So kunyari vlogger, kunyari nasa Japan, siyempre good, good vibes lang tayo guys ha. Masyado kang, ayan, so isasalpa ko na nga tong ano, kasi palabas na ako ng uh, tren. So ayan, tingnan nyo kung paano isalpak. Huwag maging honghang ha. O, pwede kayong magtanong kung hindi mo naman talaga alam. Ayan. O, ba't patagilid? Ayan, patagilid, hindi man patayo. Honghang. So yun, nakalabas na rin ako. So ayun, sobrang sad ko dyan kasi last day ko na nga. Last day ko na sa Japan. So napakalungkot lang kasi ayun, babay na. Malungkot lang kasi nga natanggal tayo pagiging bagger. Six years na rin ako dito sa Japan kung hindi nyo maitatanong. Ayan, so si Kuya, yan yung nakasama ko dito sa Japan. Paalis na rin siya ng Japan. Oo. Ayan si Kuya. So hanggang dito na lang, no. So magkita-kits tayo dyan. Pauwi na ako ng Pilipinas, mga ka-Alberto Vlog. So ayun, yan sa Japan, mga kaibigan ko dito sa Japan. Ah, uh, balang araw magkikita-kita rin tayo. Pero dapat mauna kayo, hindi ako. Marami ko pang gustong gawin sa ating mundo. Bahala ka sa buhay mo. Salamat! <laughs>